Magandang tanghali po mga kalaki, mainit pa rin po ba sa inyo? Naku, napakainit pa po rito sa amin. May 21 na po ng alas 11 po ng umaga mga kalaki. At talaga naman po ang init ng araw, tirik na tirik mga kalaki, napakainit po. Ingat-ingat po tayo ha, dahil ang dami na pong na-heat stroke sa mga init, wag po tayo naglalabas. Mas maganda po mag-stay tayo sa bahay at uminom po tayo ng mga tubig para po hindi tayo ma-dehydrate. At ngayon mga kalaki, ngayong alas 11 ng umaga, habang nagla-lunch kayo, abay manood kayo ng vlog natin dahil <clears throat> ayan, mamimigay po tayo ng mga kumpletong digits po na 6 digit para po sa mga Jackpot Pilipinas na Lotto at Lotto Abroad mga kalaki. Ito po ay mga bagong sumada, mga bagong numero na pwede nyo pong tayaan mga kalaki. Sa mga interesado po, kunin nyo po ang mga lucky numbers namin at ilaban nyo po mga kalaki. Sa mga hindi naman po, okay lang po yan. Marami po kayong mapapanood dyan na nagbibigay ng lucky numbers. Pero sa mga naka-stay po sa amin at mga nananalo sa mga lucky numbers namin, stay lang po kayo dyan at tuloy-tuloy lang po tayong mananalo. Huwag po tayong mainggit sa kapalaran ng iba kung sila po ay nanalo na. Ano po, lagi ko po sinasabi yan dahil may mas maganda pong kapalaran na nag-aantay po para sa iyo. May mas magandang biyaya mga kalaki. Kaya tutok na po rito. Ito na po ang mga 6-digit lucky numbers. Umpisahan na po natin. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, tutok na po rito. Ito na po ang 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers mo ay number 30, number 37, number 43, number 56, number 59, number 61, number 24, number 28, number 16, at number 10. Ayan po mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 15, number 26, number 37, number 33, number 21, number 8, number 19, at number 12. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 5, number 20, number 24, number 26, number 15, number 14, at number 29. Ayan. At syempre po mga kalaki, ito na rin po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Kunin mo na mga kalaki. Bakit kumakati na naman ang ilong ko? Ito na po. <laughs> Number 3, number 11, number 14, number 16, number 23, number 25. At syempre po mga kalaki, ito na po ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 2, number 0, number 1, number 7, number 9, at number 4. At syempre mga kalaki, ito na po ang 5-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number 38, number 4, number 23, number 27, at number 31. Ayan, kompleto na po mga lucky numbers abroad mga kalaki. Bago po natin ibigay ang mga lucky numbers naman ng mga 6-digit lotto po dito sa Pilipinas, dapat sa mga bago po dyan na nanonood ng vlog namin, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na hanapin niyo po kami sa Facebook. I-search niyo po Red Parunquin. I-check niyo po lagi ang followers na meron pong 400,000 followers. Check kami po yan. At syempre meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin mga kalaki sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong 16,800 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko kung kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video natin at heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala kita ng mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger mo. At tatayaan mo yan sa loob po ng 3 days. Mga kalaki, yung mga iba po na nabigyan ko sa messenger ng lucky numbers, hindi pa po nila sinisin ang mga messages nila. Isin nyo po yun sa message request. Makikita nyo po may lucky numbers kayo doon. Baka isa ka sa nabigyan ko. Tandaan nyo po sa mga naka-follow po dapat po naka-follow para mabigyan ko ng mga lucky numbers. At syempre, ang lucky numbers namin, libre po yan, wala po yung bayad. Private consultation po ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Jueteng, sa National, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, at STL mga kalaki. Ako po ang magbibigay sa iyo niyan pag sumali ka sa private consultation. Aalagaan kita, tututukan kita sa mga laban mo sa Pilipinas at abroad ng mga lucky numbers. At syempre po mga kalaki, i-code ko ang birth month at birth year mo at baka dito swertihin ka sa vlog namin sa mga lucky numbers natin, di ba? Ikaw na kaya ang susunod nating winners na mapopost sa Facebook. At syempre kaya sa mga interesado po dyan na subukan ang mga lucky numbers namin na private, abay, magpa-member na po kayo, message na po kayo sa akin sa Messenger at make sure po na makakausap niyo muna ako <coughs> bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Marami po kasing gumagaya sa atin, okay? Eto na po mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. 6-digit Pilipinas, eto na po ang 642. Number 16, number 25, number 40, number 39, number 33, at number 11. At ito naman po ang 645. Number 21, number 26, number 28, number 34, number 39, number 7. At ito naman po ang 649. Number 13, number 17, number 25, number 31, number 38, number 42. At ito naman po ang 655 lucky numbers. Number 36, number 41, number 45, number 23, number 12, at number 8. At ito lang po ang pinakalas, ang 6-digit lucky number 6, 58, number 32, number 37, number 48, number 51, number 30, at number 16. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. Pwede na po yan tayaan maya-maya po mga kalaki pagka lumabas po kayo ha. Ingat-ingat po at napakainit po ng panahon mga kalaki ha. 3 days nyo po aalagaan yan, huwag nyo po agad-agad binibitawan ang ating mga lucky numbers. At syempre po, ito na po paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan. Shoutout po tayo sa Dominguez family po. Ayan, Dominguez family, sila, ayan, Nanay Luz, ayan po, at sila Al, ayan, sila Kuya Marvin, shout out po sa inyo mga kalaki. Maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po sa amin. At syempre po mga kalaki, maraming maraming salamat po sa mga tumututok sa amin na nagtsatsaga po dyan at sinisigurado ko po sa inyo, suswertehin po tayong lahat dyan. Antay-antay lang po tayo mga kalaki. Baka may mapalampas kayong numero, sayang po kasi ang dami po talagang napapalampas silang numero pero lumalabas, sayang po. At syempre po, dito naman po sa mga driver naman po, at ito po ay sa Balintawak. <clears throat> Balintawak Public Market po. Ayan po, shout out po sa inyo sa mga pedicab driver. May pedicab driver ba dyan? Baka ito yung ano, parang <clears throat> yung motor na, yung bike na nilagyan ng motor. Ayan po, hello po sa inyo. Parang habal-habal sa Bisaya, ganon. Shout out po sa inyo sa mga driver po dyan, taxi driver, lahat na po ng driver dyan sa Balintawak Public Market at sa mga nagtitinda na rin dyan, shout out po sa inyo. Mananalo po tayo ngayon. Claim it mga kalaki.